Magandang gabi mga mahal na kaibigan. Ngayon ay pag-uusapan natin ang tungkol sa mga posibleng sanhi ng pananakit ng ulo, pagkahilo, pagkasira ng paningin, pagbabago ng posisyon ng ulo kapag ito ay nakatungo. Mayroon tayong isang kalamnan na tinatawag na sternocleidomastoid muscle. Ito ay narito. Nakikita mo, matatagpuan ito dito. Mayroon tayong ganitong uri ng proseso, ang mastoid na proseso, sa pinakamataas na parte ng kasuotan at sa ibaba ng lugar ng attachment. At ang clavicle. May napakakaunting impormasyon tungkol sa parte ng dibdib na ito, tungkol sa mga ehersisyo. Para saan ito dapat sanayin? Bakit mahalaga na ito ay nasa mabuting kalagayan? Ano ang mga naaapektuhan nito? Ngayon ay marami tayong matututuhan. Tinalakay ko sa inyo ang tungkol sa mga mahabang flexors ng leeg, tungkol sa mga maikling flexors na mahalaga para hindi tayo magkaroon ng problema sa vertebral artery na matatagpuan dito. Ito ay nandito mismo sa pagitan ng unang vertebra at ng occiput. Ito ay tumatagos sa kalahati ng bungo at ang vertebral artery mismo ay nandito sa transverse processes. Ang mga twists ng mga transverse processes ng vertebrae. Ang spinal canal ay dumadaan dito. Malaki ang kahalagahan para sa normal na function nito ang mga mahabang flexors ng leeg. Mayroong grupo ng kalamnan sa likod ng leeg, naroon ito. Ngunit mayroon pang isa pang arterya na nagbibigay ng dugo sa utak. Ito ay ang common carotid artery. Nahahati ito sa internal at external carotid artery. At mayroon din tayong daloy ng dugo at lymph mula sa ulo. Maaaring dumaloy ng maayos ang dugo papunta sa ulo, ngunit hindi ito maayos na umaalis mula rito. At ang malaking epekto sa kalagayan ng carotid artery, pangkalahatan, panloob, panlabas, sa kung paano aalis ang dugo mula sa ating ulo. Dahil madalas, kahit sa edad na bata at nagbibinata, nagsasagawa sila ng ultrasound sa mga ugat sa leeg, ulo. At mayroong ganitong uri ng paglabag, ang venous outflow. Malaki ang kahalagahan nito upang amang lahat ay maging maayos. Sa papasok at pag-alis na daloy ng dugo, mayroon itong kahalagahan na kalamnan, pectoralis major na kalamnan. Ang pangunahing function nito, kung saan ginagamit natin ito sa buhay ng madalas, inililingon natin ang ating ulo. Halimbawa, gusto kong tumingin sa kanan. Ililingon ko ang ulo ko sa kanan. Ang kalamnan na ito, tumitigas ito. Subukan mong gumawa ng kilos. Ilagay ang iyong kamay dito, pagkatapos ay ilingon mo ang iyong ulo. Mararamdaman mo ang kaunting tensyon dito. Dahil sa araw-araw nating buhay, ito ang halos tanging kilos kung saan ito gumagana.
Nakakakuha ito ng kaunting stress at gumagana. Halimbawa, kung ikaw ay lumingon, tulad nito, gumagana lamang ang harap na bahagi nito, yung bahagi na hindi nakakabit sa dibdib. Yung bahagi na nakakabit dito sa key, hindi talaga ito nakakakuha ng stress mula sa atin. Gumagana rin ito kapag nakahiga tayo, tumatayo, nagbubuhat. Sa ganito ito nagiging stressed mula sa dalawang direksyon. Kung lilingon ka ngayon, mas marami sa isang banda. Pero madalas, wala ibang galaw kung saan ito gumagana. Kaya sa paglipas ng oras, ang kalamnan na ito ay nagiging sobrang nipis, manipis, manipis. Ibig sabihin kung ang leeg ng isang tao ay manipis, kapag tinitignan mo ito mula sa harap, ito ay napakanipis. Ito karaniwang konektado sa kahinaan ng kalamnang ito dahil hindi ito na-develop. Ito ay mahina, nakalaylay at hindi masyadong maganda. Malaki ang kahalagahan nito, una, para sa supply ng dugo. Malaki ang epekto nito sa pandinig dahil ito ay nakakabit sa mastoid bone. Sa loob ng mastoid bone ay ang buong aparato ng pandinig natin sa loob nito. And kung magbabago ang posisyon ng mastoid bone, magpapakita ito ng mga sintomas tulad iba't ibang ingay, parang may buhangin, at iba't ibang tunog doon. Maaaring marinig mo ang mga ingay na wala naman, na ikaw lang ang nakakarinig. Lahat ito ay dahil sa kalamnan na ito. May iba pang mga dahilan, pero siguradong kasama ito. At ang pagpapabuti ng kalagayan nito ay maaaring tuluyang alisin ang ingay na ito. Mahalaga rin ito sa paggalaw ng mastoid sa ibaba ng panga, dahil din sa pagbabago ng posisyon ng ulo. Dahil kung magkaiba ang tensyon mula kanan papuntang kaliwa, hihina ang isang bahagi at patuloy na gagana ang kabila. Magbabago ang posisyon ng ulo. Ibig sabihin, maaaring tumagilid ang ulo sa isang banda o sa kabilang banda. Magiging hindi komportable ang pagpapanatili ng ulo sa gitna. Mas komportable na bahagyang itagilid ito sa isang banda. Magbabago rin ang pagkagat dahil nagbago ang posisyon ng ulo. Ang panga ay patuloy na gumagalaw sa parehong axis. Tulad ng kung paano ito gumagalaw dito, ganun din sa posisyong ito ng ulo. Hindi ito magsisimulang gumalaw dito, hindi ito mag-a-adjust sa ganitong kurbadong posisyon ng ulo. At ito ay magpapatuloy na gumalaw sa ganoong paraan. At magiging hindi komportable na ngumuya sa isang banda o sa kabilang banda lamang. Magkakaroon ng tensyon sa isang banda, mga strain sa kalamnan. At sa kabilang banda, ang kasukasuan ay bahagyang luluwag. Magkakaroon ng mas malaking volume ng galaw. On the deep in five at boba rin ay magkakaroon din ng iba't ibang pagkakababad.
Ito rin ay nakakaapekto sa pagkabuo ng cervical scoliosis. Dito, isang anggulo tulad nito ang nabubuo. At kung may maidagdag na muscle spasm na nagtataas sa scapula dito, lalo na nitong babaguhin ang posisyon ng ulo. Iniikot nito ang kalamnan na nag-aangat ng blade ng balikat sa gilid. Well, sa kabuuan, sa madaling salita, naintindihan mo na malaki ang kahalagahan nito. Ngayon, malinaw na mayroon ka ng stimulus upang gawin ang ehersisyo para rito. Ngayon ay sasayanin na natin ito kasama mo, tama? Ayon. Upang magsimula, maganda na malaman kung may pagkakaiba ba sa iyo sa pagitan ng kanan at kaliwa gamit ang mga kalamnan na ito. Para rito, maaari kang kumuha ng litrato gamit ang iyong telepono o maaari kang lumapit sa salamin. Ngunit sa salamin, madalas na hindi tama ang pagtatasa ng tao ng posisyon ng kanyang katawan. Dahil kung ang isang mata ay mas mataas, ang isa ay mas mababa, magiging mali ang pagtatasa. Madalas na nangyayari na ang balikat ng isang tao, halimbawa, ang kaliwang balikat ay mas mataas, ang kanan ay mas mababa, pero para sa kanya baligtad ito. Ilalagay mo siya sa harap ng salamin, titingnan niya at sasabihin na, "Oh, kabaligtaran ang tingin ko dito noon pa." Palagi mong naranasan ito, ganito lang talaga. Mukhang may problema rin sa mata mo, kaya hindi mo nakikita ang sarili mong mga problema. Akala mo ay perpekto ka, pero sa totoo lang ay hindi. Kaya, ito na ang unang pagsusuri na gagawin natin. Kunan mo ng litrato ang sarili mo o lumapit ka sa salamin kung meron ka. Tignan mo kung nasa parehong level ba ang iyong mga mata. Kung pareho ba ang level ng iyong mga tainga. O kumuha ka ng litrato, tapos guhitan mo ang ibaba ng iyong mga mata, ang ibaba ng iyong mga tainga. Tingnan mo kung may pagkakaiba ba o wala. Sa normal na kondisyon, mayroong maliit na pagkakaiba. Pero sa ideal, dapat nating sikapin na halos wala. Ang ikalawang pagsusuri ay ang pag-ikot. Tumayo ka at tumingin sa harap. Ilingon ang ulo sa isang direksyon, umikot ka. Hindi mo kailangang gumawa ng pinakamalaking pag-ikot. Gawin mo hanggat malaya itong umiikot para sa iyo. Dahil ito ay malayang iikot hanggang sa kung saan ito maaaring umikot. Kung patuloy mong susubukan na lumingon, ang iyong balikat lamang ang iikot, hindi ang iyong leeg. Gawin siya sa isang direksyon at pagkatapos ay sa kabilang direksyon. Pansinin kung may pagkakaiba sa paglingon. Ibig sabihin, halimbawa, mas madali na lumingon sa direksyong ito, pero mas mahirap ang paglingon sa direksyong iyon. Ito ay maaaring may kaugnayan sa kahinaan at pag-ikli ng kalamnan sa parehong oras. Ibig sabihin, ito ang pangalawang palatandaan na mayroon ng isang uri ng hindi balanse sa pagitan ng mga kalamnang ito. At ang pangatlo, tingnan mo lang ang iyong sarili. Kung ang iyong leeg ay manipis tulad ng sa isang gansa, malamang na ito ay mahina rin. Ngunit mayroon ding sobra ang timbang, syempre. Ito, itong taba, ay tinatakpan ang manipis na kalamnan. Hindi palaging nakikita na ang leeg ay mataba, ngunit sa katunayan ang mga kalamnan doon ay manipis. Ang lahat ng iba pa ay iba.
Kaya, tapos na tayo. Kaya, sa madaling salita, naintindihan natin na napakahalaga nito. Kailangan nating gumawa ng isang bagay, tara at gawin ito. Tara at sanayin natin ang kalamnan na ito. Kung masakit ang ulo, itong ehersisyo rin ay makakatulong na alisin ang sakit ng ulo at upang mabigyan ito ng stress. Ang mga kalamnan na ito ay madalas na magkaiba sa kanan at kaliwa, kaya mas mabuti na sanayin sila ng magkahiwalay. Mayroong pagsasanay na kung saan sila ay kumikilos ng magkasabay. Ito rin ay isang pagsusuri kung nagtatrabaho ang mga kalamnan na ito para sa iyo o hindi. Mahiga ka sa iyong likod tulad ng ganito. Itaas mo ang iyong ulo, ngunit subukang panatilihin ito sa posisyon kung saan ito ay nasa iyo, hindi dapat ito bumaba. Oo, subukan mong panatilihin ito at sa mahinang kalamnan na ito, mapapansin mo na ito ay magsisimulang manginig tulad ng ganito. Manginginig na katulad nito ang iyong ulo kapag ang kalamnan ay mahina. Hindi nito kayang panatilihin ang bigat ng ulo. Nagkakaroon ng ganitong pagnginig. Sa normal, mga dalawampung segundo kung kaya mong panatilihin, mas mabuti kung tatlumpung segundo. Ito ay maganda. Ibig sabihin, mas mabuti itong gamitin hindi bilang ehersisyo kundi bilang pagsusuri sa simula. Upang malaman kung nasa maganda itong kondisyon o hindi. Kung sa ganitong kalagayan ay nagkakaroon ng pagnginig, hindi mo kayang panatilihin ang bigat ng ulo. Ito ay malinaw na kahinaan ng kalamnang ito dahil dapat nitong kayang panatilihin ang bigat ng ulo ng walang problema. Hindi nito kailangan ang anuman. Kaya ngayon ay simulan na natin ang pagsasanay. Ito ay higit pang pagsusulit. Ilagay sa mga komento kung gaano karaming segundo ang nakayanan mong panatilihin ang iyong ulo. Aalamin natin ang nagwagi kung gaano karaming segundo. Tingnan natin. Gaano kahusay ang iyong pisikal na katawan. Kaya hihiga tayo sa gilid ng ating kamay ito kung gaano kahusay na ilalagay natin ito para hindi ito masyadong makagambala sa iyo at At ibaba natin ang ulo natin tulad ng ganito at pagkatapos ay itaas natin ito. Kung gagawin natin ang ganitong kilos kasama mo. Dito ay mayroon tayong load sa kalamnan na ito, ngunit mayroon din tayong parallel na nagaganap sa lahat ng lateral muscle group at sa trapezius, at sa mahabang neck extensor, at sa kalamnan na nag-aangat sa scapula. At dito, kailangan nating i-isolate ang kalamnan na ito mula sa lahat. Para dito, ililingon natin ang ulo dito medyo pataas na nasa apatnapu't limang degrees upang ang ilong natin ay tumuturo.
Or kasang parehong kilos na ginawa mo, ibaba mo ang ulo mo at itaas. Ibaba mo at itaas. At dito, magkakaroon ka ng maximum na tensyon sa kalamnan na nag-aangat, ang sternocleidomastoid muscle. At dito, kailangan mong tumingin pataas sa sandaling ibinaba mo ang iyong ulo at tumingin din pataas kapag itinaas mo ang iyong ulo. At gawin mo ang kilos na ito. Subukang gawin ito. Sa buong amplitude hanggang sa kaya mong ibaba at hanggang sa kaya mong itaas. Mararamdaman mo ang pagkapagod dito sa kalamnang ito na hindi mo kailanman ginamit sa buhay mo. Mararamdaman mo sa wakas na mayroon kang kalamnang ito. Simulan mo muna kahit na madali para sa iyo. Huwag gumawa ng higit sa sampung ulit sa isang panig. Gawin sa isang panig at pagkatapos ay gawin sa kabilang panig. Ito ang pinakamagandang bahagi. Ang kalamnan, ito ang dugo. Ang dugo ay pumupunta sa kalamnang ito. At tingnan mo ang iyong sarili sa salamin, ang iyong leeg ay magiging mas makapal ng kaunti. Ang iyong leeg na katulad ng sagansa ay magiging isang normal na leeg, manok sa simula at pagkatapos gawin mo ito na normal na dahan-dahan. Sobrang kapaki-pakinabang din ng ehersisyong ito para sa mga may problema sa paningin. Dahil sa pagsasanay sa kalamnan na ito, sabay mong pinapabuti ang daloy ng dugo sa mata, sa mga kalamnan ng mata. Ano maring mangyari na mas madali itong gawin sa isang panig at mas mahirap sa kabilang panig. Ngunit subukang ulit-ulitin ito sa parehong panig. Iyam, ibig sabihin, halimbawa, sa kanang panig ay maaari kang gumawa ng sampung beses. Sa isang approach sa kaliwa, ang limang beses na ginawa mo ay maaaring maging nakakapagod na rin. Subukan na tiyakin din na ang kabuuan, halimbawa, tatlong approach na ginawa mo sa kanan, magkakaroon ka ng tatlong beses na sampung ulit. Sa kaliwa naman ay magkakaroon ka ng halimbawa doon ng tatlumpu doon, tatlumpung ulit na isang beses, o labinlimang ulit na dalawang beses, o sampu sa tatlo. O, ganun na nga. Sa tulong ng aritmetika, sa lahat ng mga manipulasyon na ito ng calculator, ay nauunawaan mo na kung gaano karami ang kailangan mong gawin. Ito ay hindi lamang pagsasanay, kailangan mong isama ang pag-iisip mo rito. Kaya mga kaibigan, ito ang ehersisyo para sa mga may pananakit ng ulo. Gawin ito ng isang beses, lilipas din ito pero magiging mas madali ito.